Mahal na kapatid, bago mo simulan ang araw na ito, sandali lang, huminga ka ng malalim. Pumikit ka at ituon ang puso mo sa Diyos. Dahil sa mundong puno ng kaguluhan, takot at pagsubok, may Diyos na hindi kailanman bumibitaw. May Diyos na nagsasabing, "Ako ang iyong kalasag." Sa bawat hakbang ng buhay, sa bawat laban na iyong kinakaharap, kasama mo siya. Kaya't sa mga oras na ito, hayaang ang puso mo'y tumahimik. Lumapit tayo sa Kanya, manalangin, magtiwala. Dahil ang Diyos ang iyong kalasag, ang iyong lakas, at iyong tagapagtanggol. Halina't sabay tayong manalangin. Panginoon, sa pagsikat ng araw, kami ay lumuluhod sa inyong harapan. Sa katahimikan ng umagang ito, ipinapaalala mo sa amin ang iyong kabutihan. Marami pong salamat sa panibagong buhay. Salamat sa paghinga, sa liwanag, sa pag-asa. Sa bawat patak ng hamog sa umaga, naroon ang iyong presensya banayad, tahimik, ngunit tapat. O Diyos, Ikaw ang aming kalasag. Kahit gaano pa kagulo ang mundo, kayo ang aming tanggulan. Wala kaming dapat ikatakot dahil Ikaw ang aming tagapagtanggol. Sa araw-araw na laban ng buhay, kami napapagod. Napipinsala kami ng mga salitang mapanakit, ng mga alalahaning walang katapusan, ng mga hamon na tila wala ng lunas. Ngunit ngayong umaga, kami nagpapahinga sa inyong mga palad. Inaamin naming hindi namin kayang lumaban mag-isa. Kailangan ka namin, O Diyos. Kayo ang aming kalasag. Panginoon, balutin niyo po kami ng iyong kapangyarihan. Labanan mo ang mga hindi namin kayang labanan. Protektahan mo ang aming isipan sa mga kasinungalingan ng kaaway. Linisin mo ang aming puso sa mga alalahaning hindi namin dapat dalhin. Marami po sa amin ang takot. Takot mawalan, takot magkamali, takot sa kinabukasan, takot sa sakit, takot sa kamatayan. Ngunit Panginoon, ang iyong salita ay nagsasabing, "Ikaw ang aking kalasag." Ang ibig sabihin nito, hindi kami kailanman nag-iisa sa digmaan ng buhay. Kasama ka namin sa gitna ng bagyo. Nakasalo ka namin sa bawat luha at panaghoy. Kaya't sa umagang ito, binibitawan namin ang lahat ng takot at niyayakap namin ang kapayapaang nagmumula sa inyo. Sa bawat hakbang ng araw na ito, naisin po naming ikaw ang aming gabay. Ikaw ang manguna sa aming mga lakad. Ikaw ang tumakip sa aming mga pamilya.
Lalo na po ang mga anak naming lumalabas sa bahay. Ingatan mo sila, Panginoon. Gawin mong ligtas ang kanilang pupuntahan. Palibutan mo sila ng iyong mga anghel. Sa mga magulang, manggagawa, guro, manggagamot. Sa bawat Pilipinong lumalaban araw-araw, kayo po ang maging kalasag nila. Sa pagod, ikaw ang lakas. Sa hirap, ikaw ang lunas. O Diyos, dumadaing po kami para sa bayan namin. Itaas mo po ang Pilipinas. Sa gitna ng kaguluhan, kasinungalingan, kahirapan, kayo ang aming kalasag. Pagpalain mo po ang mga leader, ang mga lingkod bayan. Huwag mong hayaang mangibabaw ang kasamaan. Labanan mo, Panginoon, ang katiwalian. Palitan mo ng katotohanan at katarungan. At kami bilang mamamayan, turuan mo pong maging tapat, maging mapagmahal, maging makadiyos. Bigyan mo po kami ng lakas upang manalangin at manindigan para sa tama. Panginoon, hindi lang po proteksyon sa katawan ng aming dalangin, kundi higit sa lahat, proteksyon ng aming kaluluwa. Palalimin mo po ang aming pananampalataya. Tanggalin mo ang kayabangan at palitan mo ng kababaang loob. Turuan mo kaming umasa sa iyo kahit hindi namin naiintindihan ang iyong mga ginagawa. Sa gitna ng unos, sa gitna ng katahimikan, turuan mo kaming makinig sa iyong tinig, na sa bawat tibok ng aming puso, marinig namin ang iyong paalala. Anak, ako ang iyong kalasag. At ngayon, Panginoon, bago kami tuluyang humarap sa araw na ito, ibinibigay po namin ang lahat sa iyo. Ang aming pamilya, trabaho, pangarap, kasama na rin ang aming mga sugat at pag-aalinlangan. Tulungan mo kaming magmahal, maging mapagpatawad, at maging liwanag sa iba. O Diyos, salamat po, sapagkat kailanman hindi mo kami pinabayaan. Kayo ang aming kalasag, ang aming kanlungan, ang aming Diyos. Aming Diyos na buhay, sa unang sandali ng umagang ito, kami lumalapit sa iyo ng may kababaang loob at pag-asa. Salamat sa panibagong araw, sa panibagong paghinga, sa panibagong pagkakataong maranasan muli ang iyong presensya. Sa katahimikan ng umaga, inaamin namin kami mahina, ngunit kayo, O Diyos, ay aming kalasag. Kayong nagbibigay lakas, kayong nagbibigay panatag sa aming puso. Marami kaming kinakaharap na laban, Panginoon. Sa isip, sa puso, sa aming paligid. Minsan kami napapagod, nanlalamig, naguguluhan.
Ngunit sa gitna ng lahat ng ito, naaalala namin ang iyong salita. Ikaw, O Panginoon, ang aking kalasag. Ikaw ang humaharang sa mga panganib. Ikaw ang tumatayo sa pagitan namin at ng aming mga kinatatakutan. Diyos, protektahan mo po kami ngayon. Harangan mo kami mula sa anumang kasamaan at akayin mo kami sa landas ng kapayapaan. Panginoon, binubuksan po namin ang aming puso sa iyo. Naririto po ang aming mga takot, ang aming mga kabiguan, ang aming mga pagkukulang. Tulungan mo kaming bitawan ang mga bigat na bumabalot sa aming kaluluwa. Linisin mo kami, patawarin mo kami, at punuin mo ng iyong liwanag ang bawat madilim na sulok ng aming buhay. Kami po'y nananalangin para sa aming mga mahal sa buhay. Ang aming pamilya, mga anak, magulang, kapatid. Itaas mo po sila, O Diyos. Ilagay mo sila sa ilalim ng iyong kalasag. Kung sila'y nasa panganib, ingatan mo. Kung sila'y may sakit, pagalingin mo. Kung sila'y naliligaw, gabayan mo. Huwag mong hayaang sila'y mapariwara. Ikaw lamang ang aming maaasahan. Ikaw ang aming kanlungan. Panginoon, inilalapit din po namin ang aming kinabukasan sa inyo. Napakaraming bagay ang hindi namin kontrolado. Mga plano, pangarap, problema, pagbabago. Ngunit sa lahat ng ito, kayo po ang may hawak. Hindi namin kailangang matakot dahil ang Diyos na aming sinasamba ay makapangyarihan sa lahat at tapat sa kanyang mga pangako. Kaya't itinatagubilin po namin ang lahat sa inyo, ang aming trabaho, ang aming kabuhayan, ang mga desisyong kailangan naming gawin. Bigyan niyo kami ng kaalaman, karunungan at kapayapaan. Panginoon, sa panahong kami napapalibutan ng kaguluhan, maging ikaw nawa ang tahimik na tinig na nagsasabing, "Ako ang iyong kalasag." Turuan mo po kaming hindi sumuko. Turuan mo kaming maghintay, manalig at magpatuloy sa paglakad, kahit hindi namin nakikita ang buong larawan. Tanggapin mo ang aming buhay at gawin mo kaming instrumento ng iyong pag-ibig. Sa aming mga kapitbahay, sa aming mga kaibigan na nangangailangan ng tulong, gamitin mo kami, Panginoon. At sa huling limang minuto ng panalangin ito, Panginoon, kami mananatiling tahimik sa iyong presensya. Sa katahimikan, hayaan mong lumubog ang aming puso sa iyong kapayapaan. Hindi na kami matatakot. Hindi na kami mag-aalinlangan, sapagkat ikaw ang aming kalasag. Salamat po, Diyos. Sa iyo ang lahat ng papuri, karangalan, Karangalan at pagsamba, magpakailanman. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. At mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.